Pero ato na sa ispat mag-ungot. Gamit mga charger.
Good morning mga master, welcome back. Another day, another adventure na sa ta mga master. Pano na sa datong tirada karon mga master. So kauban nga po nato diri si N J mga master no, kay na namay hunas sa uh, gabi mo take advantage sa ani mga master. So sige atong panoon ni mga master, basta nali mag magpagkuha lang, uh, magbalik-balik ta diri sa hunasan. Sundon nato ang hunas sa uh, gabi mga master. So dinhi mga master kay nakakita ko og gitawag sa amoa nga buroy. So manguha ko na mga master kay uh, lami man kay na siya sa tinuwa.
Ay, padul gamay. Laong no? Laong. Dako na naman no.
Dinhi mga master nakakita ta og uh, laong or lionfish. So ayaw gyud mo sikop or hikap ani mga master kay usa ni siya sa pinakamala nga isda nga atong makit-an diri sa hunasan. So dinhi nakasapang ta og uh, isdang saguksok mga master, mga master no.
Ito na wing wing.
So ang gidala ni N J mga master kay kiay ang ako kaning gitawag sa among sagangat. Dili po ni siya sapang kay daghan man ni siya og uh, kumbaga uhas mga master. So dinhi nanarget kog mga isda mga master. So kaning mga isda mga master dili na sad sila managko. Nya wala man naigo, so pasayan natong gitestingan. Og dinhi mga master nakasikop ko og kaning gitawag sa ato og kaning buko-buko. Tamis kay na siya sa tinuwa mo nang ako gyud na siyang kuhaon mga master. So kana siya nga klase nga nukos dili naman siya sila managko gyud og pag-ayo. Dinhi mga master nakakuha ta og kaning gitawag nga gabukan sa moa. So ayaw mo kumpiyansa ani nga klase sa kinason mga master kay naa ni siya poison or venom nga uh, kaya niyang itusok sa atoa kay mao nilang gamit pagpanguha lang pagkaon niya kita uh, malad-an ta ani nila. So di ta magkumpiyansa og kupot ato mga master. Ari gyud diri sa dapit sa o dili banda sa tumoy kay naa dito ang iyang Gitawag nga mo-inject sa venom. So dinhi mga master kay nakapana sa kog ito, lapo ni siya mga master, no. So catfish kung sa English pa. So ayaw sad mong hikap ani nga perting kalaha ani mga master, pero lami ni siya sa paksiw ug sa tinuwa. Si Inji ditong banda master na siya gisunod-sunod. So ako siyang gihuwat kay ato nako isud sa sudlanan niya kay sa kuha lisdan man ko mga master kay naman sa kong kilid. So didto kay makita namo nya kung asa paingon ang ito mga master kay og diri simba ko mahog sa kuang tiil.
Nylon dili.
So dinhi mga master kay lubog-lubog pero nay daghang mga isda. So maglisod lang mig lukit kung asa dapita.
Kani ito ba akong barget?
Kay pahunas man, so nag-angkarin sa dagat kay naluhag nya mo ning lubog-lubog sad master. Dinhi mga master nakakita si Inji og ah, lambay. So ako din gitirahan mga master kay para ma-secure nato. So blue crab ni siya, laki ni siya mga master, no. So good size na gyud ni siya mga master. Dito sa unahan sad nakakita na pud si Inji og lambay mga master. So atong gidali kay basig maka ah, dagan lubog-lubog ra ba ang palibot, mawaon niya mga master. So dira mga master, good size na sad atong gitirahan og igo mga master. So problema diri master pagbutang nako kay ah, wa ko kabantay nga gawas pa diay ang usa ka paak. So paggawas ng usa ka paak mga master, nakatukod siya pagdayon ng tangtang, nagkisi-kisi ni siya mga master og nakabuhi. So wala dayon mi niluhag mga master kay kung moluhag mi malubog ang palibot, samot siya nga dili namo makit-an. So gihuwat lang namo nga mogawas diri mga master, no. Pagkatadtaw ni mga master kay nagpatim-aw dayon ni siya. So amo lang yung gi tuyok-tuyok among spot para makit-an kung asa siya agi. So pagbalik nako diri kang N G mga master, nakit-an nako nga ninglangoy padung sa tin-aw. So dira mga master. Dira ako na lang gihuwatan og akong gitirahan mga master og naigo. So gisecure lang nako. So ingon sila mga master, kung masamdan kuno nimo ang lambay, muniwang kuno. So base sa mga obserbaran mga master, murag dili na siya tinuod kay kung niwang-niwang gyud ang lambay mga master. Kay kapila na ko nang huwag lambay nga akong putlag paak, dili man siya muniwang mga master kung uyang unod-unod gyud na niya mga master, no. So karon nga ah, panahon, labi na padung na sa June ug kuan, ah, Hulyo, mogawas na silang mga lambay ug pasayan mga master. So anlilitik nito kung nakitaan ganiha mga master, no, or mantis mantis shrimp. So usa sa pinakalami sa klase sa mga uh, anlilitik mga master. Kanang anlilitik sa bonbon, tamis na siya mga master, labi na og tambok.
Og dinhi nakasapang ta og kaning gitawag sa atoa og aw sa amoa og saguksok mga master.
Diti mo. Ay, nagpakol.
So wala na lang nako ni sikopa kay para dili kayo pod hasol sa atoa. So dinhi nakabuhi to siya mga master no. Og dinhi atong nakuha og balik mga master. So medyo may panit ni siya master no. So mag-prepare mo ani, uh, panitanan ni siya kung inyong isagol sa paksiw or sa tinuwa. So dinhi mga master, dira ang paborito nato ang bat munang.
Ah, ni mo?
Lami sa kinilaw, lami pod ni siya sa tinuwa o isagol nimo mga master.
Dini ito ato no? Aman.
Basta limpyuhan lang nimo.
Morning bat. Ito ng blue ring octopus ha? Aman. Na blue ring dong eh.
Blue ring pa ta.
Di ko ako ni.
Ring what?
Mao ni siya kasag sa laod or kasag sa bato mga master. So gikuha nato dugang-dugang sa patamis atong tinuwa. Another bat na pod mga master o sea cucumber. Lami sa kinilaw ni siya mga master no. So diri nakakita sa N G mga master ug unsa niyang nakitaan saang day mga master. So diri nga spot sa dato na po ni mga saang kay ang lamlam ani nga part ato ning spot sa mga uh, pagdive nato og mga saang mga master.
Round kami sa <laughs> Multong sa batos kidney.
Diyan na po'y buroy or bulbog mga master. So manguha jud ko ni mga master kay ganahan jud kay ko ni sa isagol sa tinuwa mga master. Kay mokupos ni siya nya lami jud kay siya kanon kay na siya uh, timro siya timplado mga master. Ug naigipana sa N G diri nga isda mga master. So isda dito siyang maong master no. So way pili master, basta mano tanan nga pwedeng kanon, uh, kanon na to mga master.
Magkadagang mga isda.
Pero ay magkabalaka ng mga isda nga mong nakuha nga gagmay mga master kay mao na gyud na iyang size mga master no.
Oh. Pero
So dinhi nakakita kog ubod ug akong gi sapang mga master, wala na igo ug ning dagan sayang kay mga master.
sayang.
Oh, tirahin na naman.
Dinhi mga master nakasapang ta og uh, kaning isda nga kapal. So tambok po ni siya mga master no.
Ano Huwag na ido ning ok-ok. Welcome nito. Ano no? Kining lah, igo di ka na.
Ug kani mga master kay rare find ni N G no.
Wahan.
So mao din ning isda nga bagis or unicorn fish man siguro siya mga master. So nakita mi diri sa Daplin.
Ingat.
So na tingala man si N G iyang gipana kay isda man kuno porma.
Ido ko na.
Nya wala siya kibaw nga kuan din siya mga master, kaning bagis nga isda.
Diling ito sa lubot.
Sure kay. Ay, ba't mo nang paghakot na di pantas doon?
Bantol, dili ba? Pugaw dong. Nawa gyapon.
Og dinhi mga master kay nakapana ta og isdang pugapo. So dira mga master dugang-dugang sa tinuwa. Usa to sa magpapatamis atong sabaw. So dinhi mga master na gipana si N G og nakakuha pod siya. Pata dito mga master no, mao na iyang paboritong panaon kay di man magluhag nya lapad man.
Ini gilim aro. Matrap sila.
Diri mga master kay nakakita mi og kaning kinason nga bulalo. So sure ball daan na tong N G mga master. Diri nakakita tag tuyom mga master no, nya mura mag gihidlaw ko ako ni siyang giablihan mga master. So dagko gunod ang tuyom karon pero nihit sila. So kani nga limaw diri mga master kay daghang isda no.
Langit mo pa ba ibuto?
Kaso lang kay padung na may sanctuary dili ta makapalabi og sud mga master.
Hindi ka mukha na.
Oy.
Dinhi nakakita si N G og ubod mga master or eel sa English mga master no. So akong gisapang og naigo man mga master. Nya akong gitruhan kay nakakaplos pero putol na iyang ulo mga master no. So good size na ni siya sa ina niya klase nga ubod mga master. Dili naman siya mokayo mudagko pa. Og dinhi mga master nakakita ta og tama. So ning gawas nga tama mga master. Atong gitirahan og gipunit pala ni N G mga master para dili makasud sa bato.
Ay, buho dong.
Good size na kaayo nga tama mga master.
Check pa. Tarong gawin dong. Tarong gawin. Patay na na. Ang bato ni. Ako no, hindi na kagitan. Ayun. Ay lang. Tuwa na ta.
Og dinhi mga master nakapana na pod si N G og kaning uh, isdang pugapo mga master no. So dali ra kani siya makakita basta mga isda mga master, hunter kani siya mata.
Ah, gusto ko matunog ko.
Dire mga master nakasapang ko og isdang bantol or stonefish sa English. So ay sad mo kumpiyansa ni mga master. Usa ni siya sa mga poisonous nga mga isda mga master no. Pero lami gyud ni siya kanon. Dinhi kay naa mi nakit-an mga master, akong gipapana kang N G.
Punghutin na.
So pata to mga master no, paborito niya panaon kay lapad man.
Amigo na sila guys.
Ah, dalo na siya. Hmm. Oh, dalo na pa no.
Og diri na lang ni kutob atong adventure mga master. Daghan kayong salamat sa pagtanaw o pagsuporta. Hinaot ko nga naa mo sa safe nga kabutang kanunay mga master. Unya, God bless natong tanan mga master.
Gwapo ra ba dong? <laughs> Coral trout, sorry.
Dutan.
Ah, kuha sa.